Isa sa mga praktikal na ginagamit na transportasyon dito sa atin ay ang motor. Dahil sa nakakaiwas ka na sa traffic, napupuntahan mo pa yung mga hindi na kayang mapuntahan kung ikaw ay nagko-commute. Sa video na to, alamin natin ang mga basic function kung nag-uumpisa pa lang tayo sa pagpapatakbo ng motor. Ano-ano ang mga unang dapat gawin kung tayo ay nagpa-practice pa lang sa paggamit ito. Ipapakita rin natin dito ang mga teknik para sa mga beginners. So lahat ng yan pagkatapos nitong intro.
Travel. Tutorials. Review. Basic maintenance. Delivery rider.
So first thing na dapat malaman natin bago natin i-operate itong motor, ito yung signal light switch. Ito yung busina sa baba, busina. Dito naman sa may bandang kanan, itong hazard switch. So sa ibang mga motor, wala naman naka built-in hazard. So sa case nitong motor natin na Mio Gravis, meron siyang built-in hazard. Dito naman sa baba niya, ito yung tinatawag na electric starter. Dito naman sa pinakababa, yung susian. On, off. Pag inon mo sa susian, ito lalabas sa panel na nakabukas na itong motor. Tapos i-off natin. Meron pa pala dito sa bandang kaliwa, dito sa pinakataas. Ito yung tinatawag na high beam at low beam sa headlight o tinatawag ding passing light. Ito yung isa sa pinaka-importante tuwing nagpa-practice tayo sa pagmamotor. Itong mga brakes. Brake sa likod at itong brake sa harap. Ngayon, nalaman na natin yung mga basic parts nitong motor natin. Try na natin paandarin. Sa mga bago at first time hahawak ng motor, i-side stand nyo muna bago nyo sakyan. Ito, side stand muna natin tong motor. After nyo sakyan, hawak sa handlebar ng ganito. Tapos upuan nyo ng maayos. So para lang kayo nagbabike, kung marunong kayo magbike, ito kayang-kaya nyo na rin magmotor. Basta ang importante, yung kaya nyo i-balance. Pag naupuan nyo na ng maayos, iangat nyo yung side stand at itukod nyo muna yung paa nyo. Ulit tayo, ito naka side stand ng motor, sasakyan nyo yung motor. Tapos iangat nyo yung side stand. Ang ganito. At tapos, i-on nyo yung susian. Pag on ng susian, on. Tapos, hold sa brake. Then, pindutin yung electric starter. Parang ganito. Off ko muna yung hazard. Dandahan lang. Dandahan, dahan, dahan. Oh, huwag mo i-wiggle.
Kinakabahan ako. Kinakabahan na naman ako.
Sige, diretso mo lang. Stop mo, stop mo dyan. Preno.
Ang importante pag nagpa-practice kayo, walang masyadong sasakyan, walang masyadong dumadaan, sementado yung kalsada, wala masyadong buha-buhangin para iwas dulas yung gulong natin. Saka kung magpapaandar kayo ng solo, parang ganito, dapat sa dadaan lang kayo sa isang diretso, tapos lagi kayo nakahawak sa brakes, kabilaan, para just in case na may dadaan or may kasalubong kayong mga sasakyan, makakapagpreno kayo. Kasi kung may kasalubong kayong mga sasakyan at malapit na sa inyo, may tendency kasi na mataranta kayo at maiwigil nyo yung manibela, no? Kaya dapat kung first time nyong magpa-practice, dapat ay wala masyadong dumadaan na sasakyan. Okay, ulit tayo. Ito ang kasa natin. Start ang motor, on. Hold sa brake, then electric start. Then pihit sa silinyador ng dahan-dahan. Dito pala sa silinyador natin, dahan-dahan lang natin ito pipihitin. Huwag natin biglain para hindi tayo dumire-diretso, no? Parang ganito lang. Tapos dadaan lang kayo sa isang diretso. So bawasan nyo yung wiggle-wiggle, parang ganito. Saka sanayin na natin na tumingin tayo sa side mirror para makita natin yung mga nasa likuran na mga sasakyan. Ulit-ulitin nyo lang yung proseso hanggang sa magamay nyo at mawala yung wiggle ng manibela. Parang ganito. So practice makes perfect pa rin. Ngayon, pag-aralan naman natin yung tamang pagliko. So dapat walang masyadong sasakyan para hindi tayo makaabala sa mga dumadaan. So pipihitin lang natin dahan-dahan yung silinyador, tapos ililiko natin ng dahan-dahan din. Parang ganito. Kung nagpa-practice kayo ng tamang pagliko, wag mo munang aangkasan, wala mo nang angkas, siya muna. Kasi pag may angkas, medyo mabibigatan siya eh. Mahihirapan siya iliko eh. Saka pihitin yung silinyador, baka hindi niya maibalance na maayos.
Sige, diretso. Sige, diretso lang. Gilid mo lang kasi may sasakyan. Sige, ano mo yan, diretso mo. Dahan-dahan lang sa gas. Sige, hindi ka babanggain yan. Dahan-dahan sa gas.
Sorry po, ma'am. Dapat maintain lang ganyan kahit di ko na pindutin.
Oh, baba mo na muna dyan. Hinto mo na muna dyan. Hinto mo. Preno.
Teka, dito sa may ano.
Preno.
Ha?
Dahan-dahan. Sige. Dahan-dahan. Diretso. Pag may ano, huminto ka. Sige, ikot ka ulit. Yan, tukod mo yung paa mo. Sige. Sige, diretso mo, diretso mo. So para mabilis kayo gumaling o humusay sa pagmamaneho ng motor, araw-arawin nyo lang yung practice. At hanggang dito na lang itong vlog namin. Ride safe sa lahat. Kita-kits tayo sa next video.